Hello Gemini, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome po sa aking channel. Or welcome back. Ako yung kailangan mag-welcome back, no? Kasi ang tagal ko pong nawala. Hindi naman matagal talaga, as in magti 3 weeks po, no? Sorry po, Gemini, kung medyo natagalan po yung aking pag-upload, no? Na-explain ko na po ito sa mga nauna pong video na aking upload, no? Kasi po ako po ay mentally and emotionally in pain nung mga nakaraang araw, no? Talagang kailangan kong i-heal yung sarili ko, no? Hindi ko po talaga pinilit yung sarili ko na mag-reading at baka ibang reading yung mahagip kong energy, no? So, ngayon po okay-okay naman po talaga ako. Explain ko na po ito sa ibang mga zodiac sign na merong namba sa akin dito talaga na sobrang sakit, no? Hindi ko kinaya, no? Pero anyway, hindi naman po galing sa inyo yun, mga Gemini, no? Pero nagpapasalamat po ako anyway, no? Nagpapasalamat po ako sa patuloy po na pagsuporta ninyo at pagtangkilik po sa aking channel, no? Pinagpe-pray ko po palagi ang bawat isa sa inyo na pagpalain po kayo ng Maykapal, no? Sa lahat ng aspeto po ng inyong buhay, Gemini, no? So ito pong reading na po na ito ninyo is a weekly reading, no? Next week po, yung paparating na week, no? So, pwede din po itong timeless reading. Kung kailan nyo po napanood tong reading na ito is doon pa lamang po makaresonate kayo. Kunin lamang po yung mga messages na makaka-relate ka. At kung hindi ka po makaka-relate is skip mo na lang po itong video na ito. So, yun po. Kuha po tayo ng message mo for this week. This week, with the Magician card is meron kang titimplahin or meron kang gagawin, no? Ito na daw yung time para simulan mo yung dapat mong gawin, no? Kasi may determinasyon ka eh, hawak mo yung lahat is nasa iyo, no? Meron kang apat na elemento, no? May kakayahan ka, determinado ka. Siguro malamang sa inyo is kahit papano is okay naman yung financial or masasabi na meron kakayahan para magawa yung bagay na ito, no? Meron kang mabuting kalusugan, ganun, no? Determinado ka nga, katulad ng sinabi ko kanina, no? So, ito daw yung oras, no? Para gawin mo itong bagay na ito, no? Gemini, no? Meron kang gagawin, no? This week. And yung bagay na gagawin mo this week is, ano yun? Right timing yon, no? Napapanahon yon na gawin mo na talaga yon, Gemini.
Temperance, no? Balansehin mo din yung iyong pagkilos, yung mga desisyon na gagawin mo, no, para hindi ka malesen or maiwasan yung mga pagkakamali dito. I-examine mo kung ano ba yung mga prioridad mo sa buhay, no? Yung mga i-examine mo, iwasan mo din yung mga bagay na, alam mo yun, yung mga extreme, yung mga kaguluhan, ganon, no? Yung mga pagmamadali, ganon, Gemini, no? Para maging pulido yung kalalabasan, no? Yung kalalabasan nitong tinitimpla mo. And ito with the Page of Pentacles, no? Sinisigundahan ka is bago talaga to sa'yo, something to sa kaperahan, no? Itong sisimulan mo next week, Gemini, is something sa kaperahan talaga, no? Opportunity to bago, no, na darating sa'yo, no, na wine-welcome mo talaga, no, na dito sa sisimulan mo na ito is makapag-manifest ka ng iyong pinansyal, no? Dito madedevelop yung iyong skill, yung iyong potential, no? Mayroong growth and expansion dito sa iyong sisimulan, no? So, tapos na yung mga pinagdaanan mo, mga pinagdaanan mong hirap, no? Yung mga betrayal, yung mga kung may mga nanloko sa inyo, merong mga nang-abuso sa inyo, Gemini, no, is tapos na daw yun, no? Kaya nga, meron kang nga tinatrabaho eh, meron kang tatrabahuhin next week, no, or this coming days, no? And yun, meron doong kapositibuhan, meron doong expansion, meron doong growth and expansion doon sa sisimulan mo, no? So, tapos ka na doon sa mga may painful endings, no? Tapos na yung mga pantatraidor, mga panloloko, so naging wise ka na, ganun. Kaya nga, may magician energy dito, no? Na ibig sabihin, alam mo na kung paano yung timplada, paano, alam mo na kung paano maging wise, yung mga naging bukol mo nung mga nakaraan is alam mo na kung paano yun maiiwasan, no? Na kung paano ka, ito hinulma ka nitong mga nangyari sa iyo nung nakaraan. Tapos na nga ito eh, Ten of Swords, no? No. Kaya nga may tinitimpla ka, meron kang sisimulan or meron paparating na bagong opportunity sa'yo next week or this coming days, Gemini.
Patience. Transformation. And synchronicity. Alam mo, doon sa sisimulan mo na ito, is magkaroon ka din ng pasensya, no? Kasi nga bago sa iyo ito eh, itong oportunidad na ito na paparating sa'yo, Gemini. So, i-assume mo na hindi lahat is makukuha mo ng isang araw lang, ganun. One step at a time. No, ganun. Hindi lahat is, kung businessman ito, hindi lahat is isang araw is ang dami-dami mo na agad na customer. Or halimbawa kung food business ba ito, ganyan, is magsisimula ka na 20 agad ang putahe na ibebenta mo, ganun. Hindi, magsisimula ka muna sa 5, 6, 7, 8, ganyan, ganyan, no? So, magkaroon ka daw ng pasensya, no? Kasi marami ka nga matututunan pa, no? Marami ka pang pagdadaanan na proseso, no? Pero merong katagumpayan eh, merong growth and expansion dito sa ano, sa darating na energy sa'yo, Gemini, no? Basta magkaroon ka lang ng pasensya and that transformation, no? Dito talaga magkakaroon, kakasabi ko nga kanina, merong growth and expansion and merong transformation. Sinusegundahan ka ng mga cards mo, Gemini, na ito is magkakaroon talaga ng pagbabago sa buhay mo. Pagbabago into good, ha, Gemini, no? Yung transformation na yon, no? Magkakaroon ka ng bagong pananaw siguro sa buhay dito, yung insight mo, parang kang bagong tao dito, no? Kasi naman, no, Gemini, siguro dahil din sa mga pinagdaanan mo nung nakaraan, no? Pero tapos na yun eh, Gemini, no? Yung mga betrayal nga, yung mga pang-uubuso, yung mga past pains and trauma na napagdaanan mo nung nakaraan, hinulma ka talaga nito. Tapos, dito sa sisimulan mo na yung paparating opportunity sa'yo is meron ng transformation is ano ka nito, huhulmahin ka nito, gagawin ka nitong parang bagong tao talaga, yung alam mo yung mas magiging wise ka, mas magiging matalino ka, mas magiging ano, basta merong growth and expansion, no? Parang bagong tao ka talaga, no? Synchronicity, no? So, tingnan mo yung mga sign, no? 'Di ba? Ito na talaga yung pagkakahanay-hanay, no? Ng mga pangyayari, no? Kung bakit nangyari sa'yo yung mga masasakit, no? Yung mga hindi mo gustong mangyaring bagay sa buhay mo nung nakaraan, no? Pero yun pala is sa pagkakahanay-hanay, no? Kailangan pala yung mangyari, no? Kasi para ma-apply mo, no, yung mga masasakit na nangyari sa iyo nung nakaraan, Gemini, no, para ma-apply mo yan sa new energy, no, na paparating sa'yo. Kasi kung hindi mo napagdaanan yung mga yung mga masasakit na nangyari sa'yo nung nakaraan is hindi ka makakapag-transform into something new, no, Gemini, no, na meron ngang growth and expansion dito sa mangyayari sa iyo eh. So, tingnan mo yung pagkakahanay-hanay na yon, yung mga pangyayari, no, it is meant to happen. Yun yung sinasabi ng cards dito. Ayan, merong orasan dito. Nakikita mo ba yan? Yung clock, no? And synchronicity, sinasabi. Sinasabi dito, na kailangan yun eh. Ito na yung divine timing, no? Ito na yung divine time, no? Para gawin mo yon, na kilusin mo yon, kasi tapos na yung mga pinagdaanan mo, yung mga past pains and trauma mo, no? Na kailangan mo nang i-apply yung mga natutunan mo, yung mga lesson learned, yung mga hindi dapat gawin at yung mga dapat gawin doon sa new energy na paparating sa'yo ngayong week, Gemini. So, yun lang yung reading mo for this week, Gemini. So, thank you. Bye.